よし。 Alright, let's go. Aray ko. Aray mo. Aray mo. Hmm, nalakas ng kitlat guys. Kain tinapay pag meron. Monay. Nakakagutom. Nakakagutom mat dito kasi nagsasaka eh. Aba yan. Oh. Uh! Hala, la, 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 la. Hala, la, la. Ha. Arangkada. Ha? Grabe. Bomba bomba pa. Hmm. Break pa ako. Ako is stuck lang. Siya naka pipe. parang kada pa. Alright. Di pala ano. Monay. Ah, Allah sira yung motor. Hinihila. Allah wala nang monay ata. Atlong mo na 'te. Atlot 'te. 'Te. Alright, wala ka ng money, guys. Sarap nito. Toto bits daming tao. Dito ako may bill ng masarap na tinapay, guys. Ayun oh. NL Bake Shop.